Hmm. Tara, punta tayo dyan sa pinakabundok na yan. Sa Daroanak. Lakad lang. Mababaw yan. Tara! Malapit na yan, oh. Mababaw lang. Di pa lalagpas ng tao yan. Grabe ang babaw dito. Sa Ang ganda pa ng buhangin. Ayan, oh, pinong-pino. Tara! Ha? Bahala ka. Punta ko dyan sa Daroanak. Doon po tayo pupunta. Oh. Ay, may barko doon sa may bandang gitna. Yeah. Barko na saan ka? Makita. Ano ba to? Dami ng seaweeds. Oh. Pangit pala dito, may bandang pagitna na. Mabato. Oh. Ano kaya itong mahaba? Kahoy. Maraming bato. Pangit na pala, Nigdi. Kadakol ka po. <laughs> May mga kwan siya, oh. Mga seaweeds.
Grabe, ito pwede ako magbasa. Mapabulganize pa ako.
<laughs>